Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po dito sa ating huling parte po ng ating module upang pag-usapan po natin ang Print and Broadcast Media Production sa ilalim po ng ating asignatura na Development Communication 206. Pero bago po yan, ako po ay magpapakilala sa inyong lahat. Ako po si Brian De La Cruz. Isa po akong mamamahayag, manunulat at mananaliksik. Dito po yan sa himpilan ng 702 DZAS. Ito po ang ikatlo pinakamatandang himpilan sa buong Pilipinas. Sa ilalim po ito ng Far East Broadcasting Company, Philippines. Alam niyo po, no, yung naibigay po sa akin tong topic na to, talagang lapit po ito sa aking puso dahil po ang sesentrohan po ng ating talakayan ay patungkol po sa radyo, telebisyon at sa video. Kaya naman, bago tayo magsimula, kailangan nating malaman ano nga ba ang ibig sabihin ng radyo? Ano nga ba ang ibig sabihin na kalamangan? Ano nga ba ang ibig sabihin ng kakulangan? At ano nga ba ang ibig sabihin ng TV? At ano nga ba ang ibig sabihin ng video? Bago naman tayong tumalakay dyan, para po ba sa inyo, no, i-comment nyo po, naniniwala po ba kayo na mamamatay na ang radyo? Kaya naman po, kung gusto nyo pong dumako po dito sa usapin na to, ay maaari po kayong mag-comment kung naniniwala ba kayo na namamatay na ang radyo o hindi. Kaya naman po, bago tayo dumako sa ating usapin, dako na po tayo sa ating pong pag-uusapan. Ano ba ang radyo? Ang radyo po, ito po ay mula po sa aking pananaliksik, mula po ito sa tagalog.com. Ang radyo daw po ay isang aparato na nagbibigay signal o hudyat sa pagkakaroon ng mga iba't ibang programa. Maaari ito mula sa mga iba't ibang stasyon o mula sa iba't ibang radyo na kung saan ito ay nagkakaroon ng signal at kapag ito daw ay ating binuksan, nakakarinig ka ng mga programang maaaring sa balitaan, maaari naman po sa pagbabahagi ng musika o impormasyon mula po sa iba't ibang anunsyo. Ang radyo daw po ay nakakarating sa mas malalayong lugar sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid sa radio waves. Kaya naman po naniniwala ako na ang daming nararating ng radyo. Makikita nyo po sa ating screen ang apat po na himpilan na kung saan kilala po natin. Una po syempre ang aming himpilan, ang DZAS na napapakinggan po sa 702 DZAS. At syempre po ang DZRH na napapakinggan po ang una rin pong himpilan sa Pilipinas, ang DZBB sa ilalim po ng GMA at ang Radyo 630. Ngayon naman po, dadako tayo. Ano nga ba ang advantage o ano nga ba ang kalamangan ng radyo sa ating mga nakasanayan na traditional media? Ulitin po natin. Ang English po ay advantage at ang wikang Filipino naman po nito ay kalamangan. Pag sinabi po nating kalamangan, ano ba ang nakikita o ano ba ang potensyal na gamit ng isang bagay, lalo na ang radyo?
Sige, dahan-dahanin po natin itong mga binilugan kong mga salita. Sinasabi po nila na malaki daw po ang ilalagpas ng radyo. Naniniwala po ba kayo dito? Mamaya po, dadahan-dahanin natin to. At sabi din nila dito na ang radyo daw ay malaki ang tulong, lalo na po sa probinsya o sa mga bukid. Kasama na rin po dito na wala pong kinikilingan na kahit anong uri ng edukasyon. At sinasabi po dito na ang radyo ay isang affordable medium na kung saan abot kaya. At sinasabi rin po dito ay ito ay isang extension work na kung saan maaari mong sabay-sabayin ang iyong mga ginagawa habang ikaw ay nakikinig ng radyo. At sinasabi din dito, it's quickly than the any other means. Ibig sabihin, maaari kang makakuha ng mabilisang impormasyon. Ngayon po ito ay ating bibilugan. Ang surpass po at ang rural areas regardless in educational background, affordable medium, extension work at quickly other than other means. Una pong ang ating discussion ay nalagpasan. Ibig sabihin po nito, radyo lamang po ang may kakayahan na malagpasan po ang iba't ibang uri ng abilidad na tinatawag po natin na traditional media dahil malaki po ang impact ng mga radio influence sa listeners natin. Bakit po sinabi nating nalagpasan? Dahil radyo lamang po ang may kakayahan na makapunta po sa maliliit na lugar dito sa Pilipinas. Ang sunod po natin, ang radyo po ay maaaring makapunta sa bukid o probinsya. Naniniwala po kami dito dahil nga po sa aming pong bayan sa Laguna, ang una po naming lungsod na kung saan ang San Pedro at ang pangalawang lungsod namin ay Biñan, ay meron po kaming tinatawag na mga community radio na kung saan pag sinabi po nating community radio, ang impormasyon po dito, ang mga balitaktakan ay patungkol po sa kanilang lungsod, patungkol po sa kanilang bayan at issue mismo ng kanilang lugar. Kaya po nagkakaroon tayo ng mga community radio. Kaya naman po sa mga nakikinig po nito, ang ating pong rural areas ay maaaring sa bukid o probinsya. Ang next po natin dito, regardless of educational background. Naniniwala po ba kayo na walang pinipiling edukasyon ang radyo? Para po sa mga nagsabing oo, tama po kayo. Dahil po ang radyo po ay wala po talagang pinipiling edad. Mapamatanda, mapabata, o ikaw man ay tapos ng elementarya, high school o kolehiyo, maaari kang makinig ng radyo. Bakit? Kasi po ang impormasyon po ay wala pong kinikilingan. Ito po ay para sa lahat. Sinasabi rin po dito na ang radyo ay isang affordable medium. Ibig sabihin po nito sa wikang Filipino, Abot kamay na mapagkukuhanan ng impormasyon. Tama naman po ito dahil po ang radyo po ay isang epektibong pakikipagpalitan ng suwestyon, lalo na kung meron po tayong tinatalakay dito ng mga balita o mga usapin sa ating pong lugar o pamahalaan, maging po sa ating mundo. Bakit po ito po ang abot kamay na mapagkukuhanan ng impormasyon? Una, ang radyo po ay mura. Pangalawa, meron na po tayong radyo sa ating sari-sariling cellphone. Pangatlo, ang radyo po ay isang maliit lamang po na appliances o isang maliit lamang po na nagamit sa ating bahay na kung saan kaya natin itong dalhin sa iba't ibang lugar na kung saan nakakakuha tayo ng signal at magkakaroon ng impormasyon. Ang sunod po nating salita ay ang extension work. Pag sinabi po nating extension work, ito ay maaari magkaroon tayo ng sabay-sabay na gawain na kung saan nakikita natin dito na habang tayo ay nakikinig ng radyo, ay natututo tayo, hindi lamang natututo, kundi nagagawa din natin ang ating trabaho ng hindi naaantala. At sa ating pong susunod na pananalita, ang quickly than any others, ibig sabihin, mabilisang pagkuha ng impormasyon. Tama po ito dahil po ang radyo ay may kakayahan na makakuha po tayo ng mabilisan na impormasyon. Bakit? Kasi makikinig ka lamang. Pwede mong gawin ang mga iba't ibang bagay. Naway, maalala po natin ang mga salitang to na nalalagpasan, bukid o probinsya, walang pinipiling edukasyon, abot kamay na mapagkukuhanan ng impormasyon, sabay-sabay na gawain, mabilisang pagkuha ng impormasyon. Ang ating pong tinatalakay ay kalamangan ng radyo. Ibig sabihin, advantage po ng radyo. Ito po yung kaya niyang gawin nang hindi po tayo naglalabas ng malaking uri ng pera. Ngayon po, syempre, pag sinabi po nating advantage, may tinatawag din po tayo na disadvantage. Sa wikang Filipino, kawalan o kakulangan. Ngayon naman, aaralin natin ano ba ang kakulangan ng radyo? Ano ba ang kakulangan o hindi pa sapat na nabibigay na radyo? Aaralin natin yan dito. Sabi dito sa ating module, radyo daw o ang pagkakaroon ng broadcast facility ay hindi siya easily available o hindi mabilisang naa-access. Sinasabi rin din po dito na ang radyo po ay madalasan ng ginagamit sa entertainment value at hindi na sa mga educational value. At syempre, nawawalan daw ito ng tunay na interes o yung tunay na dapat na paggagamitan. Ngayon, bilugan po natin ang mga salita na dapat po nating matutunan.
Una po dito ay easily available. Hindi na mabilis ang pagpapatayo ng pasilidad. Para po sa kaalaman niyo pong lahat, pag sinabi pong radyo, hindi <laughs> lamang po ito nakikita sa isang kahon. Ito po ay may tinatawag din po na broadcast operation na kung saan nangangailangan tayo ng transmitter, nangangailangan po tayo ng equipment. Ito po ay gagastos tayo ng malaking pera o mahalagang kita upang magkaroon po tayo ng malaking pagsasahimpapawid. Pinapakinggan na lamang para sa aliwan. Naniniwala po ako dito dahil po ang radyo po ay madalas na lang natin pakinggan sa FM. Bakit po? Kasi ang mga tao ngayon ay gusto na lamang ng musika, gusto na lamang ng kwentuhan, hindi na natin nabibigyan ng pagkakataon. Ano ba yung mission nito? Ito ay para magdala ng impormasyon, hindi lamang po para sa ating mga ordinaryong Pilipino, kundi doon po sa mga sabihin po natin na mga marginalized po natin na mga kababayan, which is ang mga magsasaka. At ang pangalawa naman po dito ay usually lose out to more interesting. Nawawala na daw po ng gana. Dahil po, hindi na po napapakinggan o wala na pong interes sa pakikinig ng balita o mahalagang impormasyon. Dahil nga po tayo nga pong mga tao ay madalas na po tayo nakatuon kung ano yung magbibigay sa atin ng aliw. Hindi na po tayo nakatuon sa kung ano ba ang issue na dapat nating tutukan.